Huwag gawin ang mga ito sa mga batang may autism. Una, huwag magbigay ng mahirap na gawain. Sabihin ng malinaw kung ano ang nais mong ipagawa at huwag mag-expect na alam nila ang iniisip mo. Huwag biglaang baguhin ang kanilang routine. Gumamit ng mga visuals sa kanilang schedule at sabihan sila agad sa pagbabagong mangyayari. Maging handa na makipag-compromise upang maiwasan na sila ay mag-meltdown. Pangatlo, huwag pigilan ang batang may autism na mag-stim. Maliban na lang kung nasasaktan nila ang kanilang sarili o ibang tao, at bigyan sila ng space kung saan malaya silang makakapag-stim ng walang panghuhusga. Pang-apat, huwag silang iwanan ng matagal ng mag-isa. Siguraduhin nasa paningin mo sila para makasigurado sa kanilang kaligtasan, lalo na kung maliit na bata pa sila. Panglima, huwag gumamit ng iisang paraan sa pagtuturo. Mas mainam na nagagamit nila ang kanilang senses tulad ng paningin, paghawak o pang-amoy sa pag-explore para mas mabilis silang matuto. Pang-anim, huwag silang subukang disiplinahin o pagsabihan kapag sila ay nahihirapan o dysregulated. Kapag kalmado na sila, pag-usapan ang kanilang inasal at alamin kung paano sila matutulungan sa susunod na maulit muli ang parehong sitwasyon. Pampito, huwag pilitin ang batang may autism na kumain ng ayaw nilang pagkain. Huwag din itong gawing reward o bahagi ng punishment dahil maaari itong maging sanhi ng eating disorder kalaunan. At pangwalo, huwag mag-post ng video ng inyong anak na may autism kapag sila ay dysregulated o nagme-meltdown. Isipin mo ang isang pagkakataon kung kailan ka pinaka-vulnerable, isang bagay na hindi mo gugustuhin na malaman ng ibang tao sa pamamagitan ng isang video.